Magandang araw sa inyong lahat. Bilang obispo ng ating diocese dito sa Diocese ng Imus, nananawagan ako sa lahat, mga pari, lahat ng mga mananampalataya na magsama-sama tayo, tumulong sa pagkakaloob ng mga maitutulong natin sa mga nasalanta ng Bagyong Tino, lalo na sa Kabisayaan at Bagyong Uwan dito sa Luzon. Alam natin kung ano ang naging epekto ng dalawang bagyo na ito. Nananawagan ako sa inyong lahat sa pamamagitan ng Caritas Imus Box, yung kulay pulang box sa lahat ng parokya. Maghulog kayo ng anumang halaga, bukal sa inyong loob at may pagmamahal, pagmamalasakit sa mga nangangailangan para pag naipon natin ang lahat ng ito, maipadala natin sa mga lugar, mga dioceses, mga pamayanan na nangangailangan ng tulong. Magsama-sama tayo sa pagkilos na ito. Pagpalain kayo ng Diyos.